Kumusta sa'yo? Ngayon, um, sisiyasatin natin itong mga material tungkol sa ugnayan ng panalangin at ano nga ba yun? Estratehikong pagtutulungan.
Ah, strategic collaboration. Oo.
Tama! Ang misyon natin dito, alamin kung paano yung ah, sama-samang pananalangin pwedeng maging parang tulay, ano, sa pagitan ng mga simbahan, mga ministry, pati komunidad, para mas malaki yung epekto.
Oo, importante yan.
Kasi madalas nating isipin, di ba, kailangan ng bagong programa o kaya mas malaking budget para may magbago. Pero ah, paano kung yung isa sa pinaka-epektibong estratehiya natin ay yung madalas nating um, hindi masyadong napapansin?
Yung sama-samang pananalangin.
Exactly, yung organisado, sama-samang pananalangin.
Isang mahalagang tanong nga yan. At titingnan natin, based ito sa sources mo, kung paano nga ba yung panalangin, hindi lang yung, alam mo yun, personal na dasal natin araw-araw.
Hindi lang yon.
Hindi lang yun, kundi yung pinag-isa, may layunin, at uh, talagang stratehiko. Yung pinagplanuhan, kung paano yun pwedeng maging pundasyon ng uh, tunay na pagkakaisa at pagbabago sa paligid natin.
Ah, parang hindi lang siya opening prayer.
Hindi lang. Ito yung pagtingin sa panalangin bilang mismong um, arkitektura na ng pagtutulungan, hindi lang panimula.
Sige, himayin natin yan. Kasi napapansin ko rin, madalas talaga yung mga simbahan, mga ministry, kahit maganda yung intention, parang kumikilos ng kanya-kanya.
Oo, kanya-kanyang silo, ano?
Parang gano'n na, magagandang piraso ng mosaic pero hindi magkadikit. Gusto natin ng unity, pero bakit parang ah, ang hirap abutin minsan?
Mm.
At sinasabi nga sa sources, isa raw dahilan kasi ang panalangin madalas tinitingnan lang na pambungad o pangwakas. Hindi yung mismong sentro, yung power source kumbaga.
Lang siya paghahanda. Siya mismo yung parang, ano, tinahing tali, di ba?
Ah, yung threefold cord.
Oo, yun nga. Yung nagbubuklod sa atin. At uh, binibigyang diin sa mga sources yung mga halimbawa sa Biblia. Yung panalangin ni Jesus sa Juan seventeen para sa pagkakaisa.
Para maniwala ang mundo, di ba?
Tama. At makita rin natin sa mga gawa, Kabanata one hanggang four, kung paano yung pagkakaisa nila sa pananalangin e nagbunga ng um, pambihirang kapangyarihan. Nag-grow yung church.
So may matibay na basehan pala talaga sa kasulatan. Pero ah, paano siya nagiging estratehiko sa praktikal na paraan?
Anong pinagkaiba sa basta sama-sama lang tayong nagdarasal?
Ah, good question. Dito nagiging ano, mas specific. Nagiging estratehiko siya kapag um, pinag-isipan talaga. May particular na target, may malinaw na direksyon.
Hindi lang basta-basta.
Oo, pinag-iisa yung mga grupo, may tiyak na pinagtutuunan. Minsan, ginagabayan pa ng sama-samang pagkilatis kung ano ba talaga ang kalooban ng Diyos para sa isang sitwasyon. At ah, may mga binabanggit na tools or paraan sa sources.
Ah, okay. Ano-ano yun?
Una, yung tinatawag na pinag-isang kalendaryo ng panalangin. Bale, shared prayer calendar. Ito, um, isang schedule, nagkakasundo yung iba't ibang grupo, simbahan, ministry na sa linggong ito, ito ipapanalangin natin. Halimbawa, mga paaralan.
Ah, focus muna sa schools.
Oo, tapos sa susunod, baka local government naman. Tapos pamilya. Para may focus, may unified force ng prayer para sa isang layunin.
Ah, okay. Para hindi watak-watak yung effort, ano? Magandang simula yan. Ano pa?
Pangalawa, itong paglalakad na may panalangin at pagmamapa, prayer walks and mapping. Ito, ah, literal na pag-iikot sa komunidad.
Naglalakad talaga.
Oo, naglalakad habang nananalangin. Pero kasabay nito, parang nagmamap ka. Tinutukoy mo yung mga lugar na may, alam mo yung specific needs o yung tinatawag ng iba na spiritual strongholds.
Ah, parang specific areas na may problema.
Pwedeng mataas na krimen, kahirapan, or ibang issues na ah, tinitingnan din na may spiritual dimension. So, mas nagiging personal yung prayer mo, nakikita mo, natututukan mo, parang spiritual reconnaissance.
Wow, talagang active at focused sa lugar. Interesting yan. Eh, sa panahon ngayon, may tech aspect ba yan?
Meron, meron. Malaking naitutulong ng tech. Pangatlo, yung paggamit ng mga digital na plataforma para sa mga intercessors. Um, mga apps, websites, social media groups.
Ah, para sa communication.
Oo, para mabilis mag-ugnayan, mag-share ng prayer requests, at ah, makapanalangin ng sabay-sabay kahit magkakalayo. Real-time response, lalo na pag may urgencies or crisis. Parang modern ng upper room na walang pader.
Gets ko. So, may calendar, may walks, may digital tools, pero syempre, ang gusto nating makita, yung resulta sa labas, di ba? Sa community mismo.
Tumpak! At dyan pumapasok yung pang-apat, yung mga pinagsanib na gawain ng mga ministries, Joint Ministry Initiatives. Ito na yung um, konkretong pagtutulungan.
Ah, yung mga proyekto na.
Oo, mga food bank, mga libreng tutorial, community cleanup drives, pero ang kaibahan, naguugat ito sa pinag-isang panalangin at pagpaplano.
Dito mo makikita yung synergy, yung pinagsamang lakas na mas malaki kesa sa kaya ng isa lang.
So, ang prayer yung foundation?
Yung pundasyon at panggatong, sinasabi pa nga sa isang source um, na yung division, taktika dyan ng kaaway, di ba? Sabi sa Efeso six, kaya yung unity sa prayer, parang spiritual warfare na rin yan.
Oo nga, no? May point? Dito talaga nagiging mas malinaw yung kabuluhan. So, may mga ebidensya ba? May mga totoong epekto bang nabanggit sa mga material mo?
Meron, meron. Binabanggit sa sources, halimbawa, um, may mga reports ng pagbaba ng certain types of crime sa ilang syudad, gaya ng Atlanta, kung saan nagkaroon daw ng malawakang prayer network.
Talaga?
Oo. Tapos may mga successful school partnerships din na nagsimula raw sa mga prayer breakfast ng iba't ibang leaders. Pati dito sa atin, sa Maynila, may mga halimbawa ng prayer coalitions na nagbunga ng joint community programs.
Wow! Tulad ng ano?
Mga feeding centers daw, mga health clinics na pinagtulungan ng iba't ibang grupo. Pinapakita lang nito na yung pinag-isang panalangin ah, may kakayahang mag-trigger ng tunay at minsan nasusukat na pagbabago.
Grabe. Kung i-summarize natin ano, malinaw na pinapakita ng mga material na ito na yung pinag-isa at may estratehiyang panalangin, hindi lang siya mm, spiritual exercise.
Hindi lang.
Isa siyang practical at uh, makapangyarihang pundasyon para sa pagtutulungan, para sa community transformation, parang pag-align ng mga puso at plano natin sa kalooban ng Diyos.
Mm. Nang sama-sama.
Tama ka dyan. Kaya ang tanong siguro na maiwan natin para sa'yo na nakikinig, sa mga ginagawa mo ngayon, sa mga ugnayan mo, sa proyekto o sa community mo, paano kaya pwedeng gamitin itong prinsipyo ng pinag-isang panalangin bilang estratehiya talaga?
Isang challenge yan. Oo. At ah, iiwan namin sa iyo itong pangwakas na palaisipan. Paano kung yung pinakamalaking hadlang pala sa pagbabagong gusto nating makita ay hindi yung kakulangan sa pera o sa programa, kundi yung kakulangan natin sa isang shared altar, isang lugar, physical man o hindi, kung saan tayo nagkakaisa sa panalangin.
Ano yun?